Ano ba yung nararamdaman mo, ate?
Magdadalawang linggo na po.
2 linggo na. Galing ka na ng doktor?
Hindi pa po.
Galing ka na ng albularyo? Mga tawas-tawas? Mga tawas lang ba?
Hindi po.
Hindi rin. O sige, alisin natin, palipadangin na. Masakit ngayon.
Pagka, lalo na pag nagmamaneho po ng motor.
Hindi ngayon, medyo ano siya, may tama. May tama, okay? Paa dito. O, papel lang yan natin, ha? Baka sabi mo. Huwag kang kakabahan. O, bahala sa'yo. Sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka na. Pero wala akong makita. Na. Ang nakikita ko lang sa'yo, palipadangin. Ah, pikit. Ah. Mm. Wala. Hindi umiinit. Walang tumutusok. Mulat, mulat. Ito po yung sakit doktor. Halos piniga ko, naramdaman mo. Pinipiga ko. Ibig sabihin, wala kang sakit doktor. Ito naman ang engkanto. Yan na, dito tayo ha. O, engkanto. Pikit. Wala. Wala po.
Parang may init konti.
Pero normal lang yun. Kasi pagka piniga ko ng konti ito at aray, aray! Meron yun. Na po, o, normal lang po yun. Ito po yung palipadangin babae. Pikit.
Aray, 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 ang sakit!
Hindi ko pinano yan. Satur, Arepo, Senet, Opera, Rotas.
Aray, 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 aray,
Puh! Alisin mo nilagay mo rito. Alisin mo ha. Aalisin mo. Ah, bakit hindi? Bakit ayaw mo? Aalisin mo ha? Aalis. Ay, ayaw mo alisin. Baklasin mo, kaibigan mo lang to eh.
aray!
Ay, ayaw mo alisin. Ah, magkukumbate tayong dalawa.
Aray, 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 Diyos ko!
Aalisin mo pala.
Oh, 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 oh,
Aalisin mo na. Ha? Ha? Aalisin mo na, babae. O, gantuin mo to, gantuin mo ganyan, pag ganun, ganyan. Sige. Matagal mo nang pinalipadangin?
kasakit. Aray! Kasakit!
Matagal na. Huwag ka nagagalit sa akin ha. Nahuli ka na eh. O, gagaling to.
Hindi. Hindi. Oh, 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 oh.
Gagaling. O, sige, baklas, baklas. Rexum. Puh!
Ah! Aray! Aray!
Sige, baklas, baklas.
Aray!
Hindi ako natatakot sa'yo.
Aray! Aray! Aray!
Hindi ako natatakot sa'yo.
Aray! Aray, Diyos ko!
Sige, sige pa, sige pa.
Aray!
Konti pa, konti pa. Konti pa.
Aray!
O, hindi ko pinipigayan, o.
Aray! Aray! Aray!
O, dikit lang.
Aray! Aray!
O, adrum!
Aray!
Puh!
Bilis! Ay! Ay! Ah! Ah!
Nagagalit ka sa akin?
Aray! Hindi! Hindi!
O, sige, ito, baklasin mo to, ito.
Hindi! Hindi! Hindi!
Ayan pala, sige, baklas, baklas.
Hindi! Hindi na. Tanggalin ko na. Ayoko na.
Tatanggalin mo na. Huwag mo nang balikan to, ha.
Ayoko. Oo po.
Nagkakaintindihan tayo, ha.
Oo.
Pag ito tinapik mo, yari ka sa akin.
Oo. Oo.
Nagkakaintindihan.
Oo.
Kapitbahay? Ha?
Aray! Aray!
Ha? Ayaw mo sabihin?
Oo! Aray!
Kapitbahay.
Aray!
Ah, malapit sa inyo. Ah, malapit sa babaeng to.
Oo!
O, baklas, baklas.
Oo! Ah!
Ang galing mo mag-ano ah, palusot ah. O, gagaling na ha.
Ah!
Ngayon mismo ha. Para din yung isang baso.
Ah! Ah!
Ay, Diyos ko.
Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa, tanggalin mo lahat yan.
Oo, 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 oo.
Ngayon mismong gabi na to, gagaling ha.
Oo, oo, oo,
At ibabalik ko kung ano nilagay mo rito. Bruha ka ha.
oo, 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 oo.
Ha? Nagkakaintindihan? Sige pa, sige pa. Ito, nahuli natin palibadangin. Matagal na may sakit yung braso. Sige pa. Huwag ka nagagalit sa akin. Ba't kanina galit ka sa akin?
Hindi po. Hindi po, masakit po.
Hindi, masakit. O, pasensyahan tayo. May asin to?
Wala.
Ah, saan galing yung tubig? Sa lalaki?
Doon sa, hindi po.
Kanino?
Doon sa ano, sa garage.
Oh, okay, kasi bawal po ha. Magkakaiba ang karga po niya, no? Panginoon ko Jesus, sa aking madakila, may ako ng basbasay na ibalik ko nilagay sa babaeng ito. Saan ni Francis Sakmek? Atal! Ate. Pakiinom po. Alam mo nga sinabi mo? Hindi.
Masakit.
Pero hindi, ibig sabihin nag-uusap tayo kanina pa eh. Hindi mo alam. Wala kang nalalaman. Basta masakit lang siya.
Basta masakit.
O, ibig sabihin pumasok yung umaano sa'yo. Kasi sasabihin mo rin, Apo, inipitan mo ko simula kanina, ako yung nagsasalita. Eh, tinatanong kita eh. Ang sabi mo lang masakit. Ibig sabihin pumasok na. Bigyan kita ng... Ay, may anib ka na, no? Dagdagan ko na yung dalawa. Okay, shout out sa lahat. Gabi na. Ayan po kanina, liwanag pa po yan. Ngayon gabi na oh. Andito tayo sa Pampanga, Arayat, Pampanga. Kung saan nanggagamot. Ngayon, pabiyahe tayo ng Manila. Shout out sa Team Supremo. Pinopromote ko ang kanilang FB page. Sana po lumago po ang kanilang followers at saka ang mga video. Shout out kay Apo Car, Brother Judel and Brother Gerald. At saka shout out po sa amin, sa Team Apo. Apo Eric, Apo Chalyn, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga veterano manggagamot po yan. Tulungan niyo po kami na lumago pang aming followers. At sa subscribe po, pakitulungan na rin po kami. At pakishare po para marami po makapanood. At yung number ko po, nandiyan lang po sa video. Uulitin ko po ah, baka ma-scam kayo. Hindi ako nanghihingi ng pera sa GCash. Nililinaw ko lang. Kapag tayo ay nag-usap sa arkilan ng sasakyan, diyan ko kukunin ang pera sa bahay nyo. Wala tayong GCash kasi marami yung na-scam na gamit ang logo ko. Tapos, pag nakuha na po, nakablock na siya. Yun lamang po. Maraming salamat kay Sis Maika, Porisita, Mamelo Ligario, tsaka kay Brother Janjan. Magandang gabi. Te, kailangan ko rin ng tubig mo.